Tayo po ikasasakalaang ay hapon na. Yan ang dami po natin inasikaso mga kainsan doon. Ang dami natin inaabyad na kung ano-ano. Kukunin din po natin yung ating binhi na ay na sinautoy. Marami po tayong paobra ngayon. Ito po ay itatamnan ng ano, atsal. Yung po bang lara, bell pepper. Tapos ay inabyad din natin yung ano, yung bang hinihila sa huli para sa kubuta po. Tapos ay yan, sinautoy po ang natin eh. Update ko lang po kayo. Tayo po ay halos, tapos ay may dumating pa tayong tatlong bisita. Hindi na po ako nakatulong din eh. Bukas babawi po ako. Maagap tayo. Toy! <laughs> Hindi na nakasaka eh. Dahil dumating na tao. Oo. Tatlo nga ay. <laughs> Hindi na makapariyan niya eh. Bukas natin ito itatanim ano.
Ano na, kakaunti na.
Kasya na diyan ng ano, tatlong libo. Kasya na ano.
May pa, may, may nalang na, andun na.
Toy. <laughs> Nandun sila sila, nandun yung ano. Ano oras? Alas kwatro na ata ito eh. Ano oras na ba?
Ewan. Hindi ba ako mag...
Quality na ano utoy. Sa ayos na utoy, tara. Bukas na uli. Sila kaya natin eh. Tao utoy. Bukas na uli. Kahit isuksok mo na lang utoy dyan yung mga gamit ninyo. Tapos ay sinakambal po na mitas ng sili. Panoodin niyo po sa kanila. Hindi ko na po magagawa lahat ay. Kaya sabi nga eh. Toy! Nahan ang ating mga kabataan. Ayan oh, gamas na po lahat yan. Yan, patay na po yung ating, ay nay, nay pala yung tsinilas ko. Patay na po yung ating ah, uh, sitaw. Pero po yung ating bagong sitaw doon, ano ano kayang mga kabataan din eh. Ah, <laughs> mga O J T ang tawag ko din eh. Pero iba po yung mag-O J T pa sa atin, puro babae naman yun. Ah, sisipag na ng mga bagets na aray. Aba, pagkalayo. Yari na eh. Otoy! Woo! Putihin na ninyo yung mga sitaw, utoy na iba. Toy. Tara na, bukas na uli.
Toy. Putihin na ninyo maaaring sitaw. Dalhin na ninyo. Marami pa maganda. Ari utoy oh, hoy. Ari oh. Di ba mga ganari? Pwede pa ito pang gisa ah. Ah, meron na. Ah, ayun. Ah, sabi ni tatay. Ah, sabi ko nga ay sabihin sa inyo ay. Toy.
Ah, ano, ano.
Kasama ko ulit bukas. Ah, sino mga kasama pa bukas? Ha?
Ako.
Ikaw ba yung napasok mo ito? Hindi na.
Hindi na ho.
Ah, ay ari. Oh.
Tatagayin kita eh.
Napasok ka ah.
Napasok ko yan.
Ari ang hindi na.
Ako ho.
Ah. Ari, napasok pa.
Hindi na din ho.
Ay, sino napasok pa sa inyo?
Yan ang tatlo.
Ah, ay di ari ang di kayo pala bukas ay ano, apat.
Oo.
Ayun.
Kami ang tatlo magkakapatid ito.
Oo. Ah, apat pala ang napasok. Ay siya nga, importante yun. Pambaon ah. Ano ito eh? Ha? Ano yun? Ah, kuha kayo. Pati kamatis ulit, kumuha na kayo yan. Oh. Panggisa kayo. Hala, kuha. At yan eh, masisira lang.
Natin ko na. Ben, kunin mo yung
Oto, ikaw kayong kamatis. Oo, dali. Nayan, daming hinog oh. Hawang-hawan utoy. Yan, gara. Ha? Oo, bukas. Ari nga ba pamangkin ko na na yun?
Bawasan mo.
Ayun o, Alfred.
Ayun, utoy, Alfred, oy. Ari, anak apo ni Tio Puroy.
Oo.
Diba? Eh, di nagmana ka sa lolo mo. <laughs> Suklot ba o ano? <laughs>
Kalabaw-kalabaw daw.
Utoy.
Daw, ba't di mo kinuha? Dong!
Ito, gagamitin mo ng
Utoy, tinira mo ako ng daan. Baka liit.
Sila nag-ano ah.
Kabingi mo naman daw.
Yung malaki yun.
Utoy, malaki ang tinira mo ng daan, utoy.
Ito mo naman.
Ah, yun.
Ina si Dong, napakabingi.
At doon natin ay dadaan yung ano, yung kargahan. Yan mga kaisan, yari na po ari. Aring kabaak, yari na po. Pero yung po ay may, ang ilalim po niya na isili. Yan. Tanggal na po yan, patay na po ang sitaw. Tapos, yung pong ating sitaw, utol niya man nag-ubra sa iyo. Yung ating sitaw po natin sa labak. Ay gagamasin din po bukas. Yan po yung ating sitaw na bago. Pipitas na rin po tayo mga kainsan. Yan. Pipitas na rin po.
Yan mga kaisan, hindi ko po kagabi po ay magdamag na naulan. Yan, kaya po sobrang ganda uli ng ating sitaw. Halos magdamag na naulan po. Ah, may kapalit na po agad yung ating pinatay doon. Tapos tatanim na ulit tayo sa isang linggo ng mga dalawang kilong ilong uling sitaw mga kainsan, para hindi po tayo nauubusan ng harvest. Yan, bumisita na rin tayo kay Sir Ryan. Ilagay ko na lang ang number ni Sir Ryan kung gusto niyo umorder po. Maraming tatanong sir ay. Kahit ilang libo po.
Malawak na.
Yan, may inspire kaya kay Sir Ryan mga kainsan. Ito yung malawak. Meron pa doon sa labak.
Meron pa, meron pa.
Nagsimula sir lang sa kaunti ano.
Oo, oh, isang building lang.
Oh, tamo ilang building na sir ngayon?
Ngayon ay lima na.
Limang building po, biruin mo. Yan naman puhunan din. <laughs> Pare, hindi lang isang daang libo eh. Isang ganda rin sir na pagbibili mo lahat.
Kalimitan isang building, isang daan libo.
Baka nga. Napupurbahan ko ay. Ah, ito ba yung sir yung ipinost mo?
Alin?
Ah, pampalan mo pala din eh.
Oo, oh, ito.
Sa Lucena ka nakakuha. Ay, siya nga naman pala ano. Ay, pwede na yan sir. Ari, ang akin. Ah, pwede na ari.
Laki mo rin.
At maigit umulan.
Lakas nga ng ulan na.
Yeah, itatanim ko na rin. Ay, ang variety ko nga pala sir sa kamatis ay ano?
Anong gusto mo?
Yung Diamante.
Oo, oh, Diamante.
Oo, diamante. Oo. Yung ating itatanim galing kay Sir Ryan. Ito ay, ano nga sir variety nito?
Sultan F one.
Sultan F one po ito. Ah, pwede na ito sir.
Oh.
Ito na, pwede na ito. Hindi ko na nga pinalastikan. Gawa ng sabi ko hindi naman yung madamo at uh, mainit.
Mainit.
Yan, ito po ang ano, pantanim natin, hahakutin. Parang kasya sir sa tricycle ko eh.
Ha? Kailan ngayon?
Bukas ano tingin mo?
<laughs> Kala ko, kala ko ngayon eh, may karga ka eh.
Kaysa pupunta ka pa. Ikaw ba may biyahe bukas? Wala.
<laughs> Wala naman.
Pero kasya sa tricycle ko, wari ko ano.
Ay, palagay ko.
Ay, kakaunin ko na lang pala sir bukas. Kakaunin ko na lang pagka maunti pala eh.
Oh, kasya din naman sa tricycle ko yan.
Kay kaysa pupunta ka pa pala bukas, ako na lang sir.
Kakaunti man nagpupunta ng kamatis ngayon. Yan lang. Saka yun.
Ara lang ang kamatis.
Yan lang, wala na. Pero ang panigang, super.
Ah.
Ayun oh. Oh.
Ayan, tigil muna ako sa panigang ngayon. <laughs>
Lahat panigang yan, hanggang doon sa baba.
Ah, ah.
Yan. Ari. Puro panigang. Ayan, ari. Puno pa nito.
Talong sir, walang nag-ano.
<laughs> Wala din.
Pero ang talong ko sir ay pagkatapos ng kamatis ko, papahukay pa rin ako ay.
Wala. Dami-dami pa akong talong.
Ara ay talong.
Yan, talong. At saka yung nasa dulo. Ito medyo maliliit pa eh. Nasa dulo, malaki.
Ano nga sir number mo? Memorya mo?
zero nine one nine, four five two, one three five nine.
Yan, oh, yan. Sa, kahit uh, dito lang kuya ba sa ano?
Tawag lang po kayo. Message lang. Saan?
O kahit, kahit saan lugar?
Ka kahit saan lugar, Calabarzon ako.
Ah, Calabarzon. Yan, Calabarzon po.
Calabarzon.
Ah, uh, tawagan niyo na lang sa number si Kuya, si Sir Ryan.
Calabarzon tayo.
Yan, buong Calabarzon po. Kayo na ang bahalang mag-usap po. Pero ang dami nagpapapunla yan. No? Ibig sabihin niyan, dami para magugulay ano.
Madami talaga. Yan, talong kamatis. Ito, may papaya rin tayo.
Ari lang sir ang kamatis, ari.
Yan lang, yun sa taas at saka ito.
Tsaka ito.
O, kakunti yan. Baka yan ay mga fifteen thousand lang.
Ah, sige. Ari.
Hmm. Pero ang sili, ah, grabe.
Ang dami.
Ayan o.
Ay, may papaya rin. Pa, pa, ari, binhi.
Oh, Red Lady.
Pambinta mo rin o papunla sa iyo?
Pambenta.
Ah, pambinta. Ay, naay pala. Oh. Magkano sir pag uh, bibili sa iyo?
thirty pesos per puno.
Ayan oh.
Oh.
Yan oh, sa mga gusto pong magtanim ng Red Lady, yung ating pinipitas na papaya. Red Lady yun, yung sir mahaba na matamis.
Oo. Yan.
Ito. Ayan, order po kayo. Yan. Kadami.
Ito.
Ari, may bago pang building din niya. Oh.
Ito, isa pa. Baka nga isa pa, eh, kasya pang isa dun. Baka ito yung mga apat.
Hmm.
Tapos ay D plus yung nasa baba.
Pagkadami ano.
Dami-dami ngayon.
Ari, puro panigang, ano sir, ari.
Ang wala ding natanim ngayon ay ano, siling tingala.
Walang natanim, ano.
Wow.
Yun ang biglang,
Ayun, dami ko nga punla oh. Mga nagtatandaan na yun nasa dulo.
ay, mura ngayon ay.
Wala, wala natanim talaga. Nagpunla ako ng dalawang lata.
Walang nabili.
May na, halos parang may natira pag nasa kwarentahan tray.
Hmm.
Ayun, oh, patandaan na. Yun, puro, yun, sa dulong-dulo.
Ari. Ay, ari po for sale. Oh. Anong sir variety nito?
Red Hot.
Red Hot po, oh. F one ano?
F one, oo. Wala, wala talaga.
Yan, Red Hot. Red Hot F one.
Nagugulangan na.
Kung sino pong ang gustong tumanim, una ay, oh. Pwede pananim na, kuya.
Pwede na.
Ay, kung ako may tatam na kukuhanin ko, ari. Abay, oo, ah.
Wala din ako tatanim.
Wala pang tata, wala pa ako, meron tatam na sir, hindi kaaani lang ng palay, ay di ari, hindi pwede eh.
Ay, hindi ari.
Antay pa ako ng tatlong buwan.
Ano? Ito, magdala ka bukas.
Yan, ito, kung sino po magtanim, gusto magtanim.
Bibigyan na lang kita bukas ng ganyan.
Ay, di bibili na lang ako, sir. Para pagkakadami, ano.
Bibigyan na lang kita. Kahit mga, kahit mga, kahit mga limang tray, bigay ko sa'yo.
Ayan, oh. Aba, pagkakadami naman, sir.
Wala, matanda na. Magugulang na yan.
Wala nang tatanim na rin.
Ay, baka wala na tuman.
Ay, kung may pagtatamnan ka, ano.
Oo, sangat mo na lang sa mga taniman mo.
Bye-bye pata panabi, sir.
Oo, ito. Yung yung pinag, pinamimigay ko na doon sa mga ano, yung mga na-order na.
Sana na-order, oh. Ito, sir, ay mga panigang din, ano.
Panigang, oh, lahat yan, panigang.
Pagkadami panigang. Saka na ako pagkatapos ito, saka ako tatanim.
<laughs>
Palipasin ko na isang buwan uli.
Puro panigang ito, panigang, panigang.
<coughs> Ako'y nai-inspire po ay yan kay Sir Ryan, yan. Nai-inspire po kayo sa kanyang uh, gulayan. Nagsimula lang sa konti, ano, sir?
Yeah, konti lang.
Kilala ka nga sa nagsinamo ay.
Hmm.
Nandun mga pinsanin ko ah.
Nakakapagdala ko ng mga, ng mga seedling sa Nagsinamo. Nung minsan ay nandun ako sa Nagsinamo eh, nakaraan linggo.
Hmm. Kami nag-reunion namin sa Lok sa Lucban nung minsan. Nandun yung mga kamag-anakan ko ay nagsinamo.
Sa Lok, sa Lucban kayo nag-reunion o sa Nagsinamo?
Ay diyan sa mismo Lucban, sa may S L S U.
Ah, oo, kala ko kayo nag-reunion sa Nagsinamo nung minsan indaan namin.
Mga gaanan. Ah, mga kamag-anakan namin.
Baka mag-anak ko nila.
Oo, yan lahat ng gaanan diyan.
Hmm. Ayos lang naman.
Pagkadami.
Ano?
Parang ako'y makaka-order din sir. Ito walang may-ari, sir. Parang pero kakaunti.
Meron may-ari niyan, ah, uh, limandaan puno.
Ah.
Ayan ay nasa seven hundred puno.
Baka ako'y u-order din. Tatanim ko sa Panabi.
Hmm. Yung sa akin tahalamanan sa kabila ay pinuntahan ng kapatid mo nung minsan, eh, paikot, puro papaya.
Panabi. Mm. Kaysa sir bakante ba?
Yan, tama.
Hindi tanim ang taniman mo, ano? Yan nga.
Eh, hindi naman alagain eh.
Oo.
Basta lang.
Hindi pati wala pating spray.
<laughs> Wala.
Yeah, pagkatugsok mo na doon ah.
<laughs>
Papaya ah, uwak lang ang kalaban mo.
Oo, binabalutan ko ng plastic.
Hmm.
Yung bagang pambalot sa mga saging.
Oo.
Yung nabibiling kulay blue.
Ay, oo, yun nga, ganun nga, oo.
Yun, binabalot ko pa ganun.
Nabibili sa online, ano?
Oo, sa online. Per, uh, per meter ang bentahan.
Sabi ko yan.
Pagkadami ano.
Dami, dami ng panigang. May nakaparada pa kami panigang na pupunla eh.
Mm.
Mga ano pa, fifty thousand pa.
Yung aking itatanim sir na kamatis ay patubangga yun.
Hindi!
Kung <laughs> magkakaigi o ano, Mayo ay.
Lusot yun. Lusot yun. Lusot yun.
Pero ang Mayo, ang alam ko, Mayo twenty, naulan na. May, June, naulan-ulan na ako sir.
Mayo, May, June. Oo, oh, uulan na yan. Lusot na yan, oh, lusot na yan.
Lusot ano.
Oo.
Sabi ko, ay, kung tatanim ako ng Abril, sabi ko, alanganin ito.
Tapos ay, oo nga.
Sa bagay, dito naman sa atin naulan.
Ay, tamuno mo siya. Kaya lang ay yung problema nga ay yung pagka-transplant mo ay mga ilang araw pag hindi umulan ay.
Yun nga. Yun.
Doon tayo magkakaproblema eh.
Kaya ngayon, bukas tatanim ako dahil umulan kanina ng tanghali at saka kagabi.
Ganda ng ulan.
Mamaya ang gabi, baka babanat uli yan.
Nakakatuwa ang ulan <laughs> kagabi kanina.
Mm. Pagkadaming kawayan. Ito binibili pa sir, dito na lang din.
Oo, binibili.
Ay, sa amin ang kawayan ay
Binibili. Wala ay, walang, wala na dito makuha.
sa bagay, ang dami maghalaman dito yan sir.
Ubos na ubos na.
Mm.
Ayun, ang daming kong kawayan dun. Oh. Mga binili ko thirty ang isa.
Oo. Yan mga kaisan, tayo po'y uh, diretso biyahe na. Yan, diretso biyahe na po sa Prosi. Ay si Sir Ryan mga kaisan. <coughs> Pwede naman tayo magpunla. Siguro sa isang susunod, pero hindi pa rin ako titigil pag-order sa kanya. Siyempre, parang naging kapatid ko na rin siya, kaibigan. Kumbaga, pakinabangan mo mga kainsan. Oo, yan. Kumbaga, eh, basta mga kainsan. Ako kasi pag tropa-tropa mga kainsan. Kumbaga ba, basta mga kainsan. Siguro pupunla ako pero hindi pa rin ako titigil ng pag-order sa kanya. Madali, madali naman magpunla, kaya lang eh di kumbaga ngay tulungan ba? At ako na may nahingi din sa kanya ng mga suggest. Kumbaga eh, basta parang kapatid ko na siya. Yan, nando naman po yung number. Baka po gusto ninyong umorder. Mga kaisan, seryoso na yung ating paghahalaman. Malawakan na po. Ah, sabayan niyo ako mga kaisan, yung iba. Malawakan na po yung ating tanim. Nalaglag pa. Titingnan natin kung tayo, kung tumama tayo sa talong. Siguro tatama din po tayo sa kamatis. Puro pinapakiramdaman ko mga kainsan yung mga katabing bayan natin. Pero hindi ko alam. Pero siyempre nagtanong-tanong din ako sa mga palanan. Yung sabi ko nga sa iyo yung discarding ano, pagtatanong. Pero alam ko yung iba marami din tanim, pero subok lang, susubukan natin. Sa September, tatanim tayo ng marami mga kainsan. Kung maaari, mat matriple natin mga kainsan yung twenty thousand.
Kabalik ko yung kanya kanya.